Araw na naman ang ating paggugupit guys. So ito ngayon, hinanda na yung ating razor guys. At mayroon yan tatlong adjust. Ayan, tingnan nyo guys. Tatlong adjustan yan. Mayroon para sa mahaba, mayroon para sa sunod sa mahaba, at mayroon para sa wala na talaga yung 0-0 na. So ayan, umpisa na natin yan guys. Ito yung ating nabili sa Lazada guys na razor. So ngayon, umpisa na natin, adjust na natin. So ayan, bibirahin na natin muna dito guys yung ating pinaka-guide. So yung ano yan guys, yung pinaka-guide natin yan, yung medyo mahaba na adjust. Kaya yan yung ating guide guys. Titirahin muna natin yung ating mga gilid-gilid para mayroon tayong guide kung saan lang tayo pwede maggupit yung taas niya. At saka ito naman yung kabila guys. Titirahin natin dito. So, tingnan nyo naman kung saan lang banda yung ating gugupitan. Ayan. Yan yung ating pinaka-guide guys. So maya na yung ilalim natin titirahin para doon sa zero. Ayan yan guys. So tingnan nyo. Ganun lang kasimple.
Kaya natin gupitan ang ating sarili basta madiskarte ka lang.
Pero ngayon guys, sa panahon ngayon, ang mahal na magpagupit sa barbershop, nasa 80 yata o 100 per gupit. Kaya naisipan natin bumili na lang ng razor at tayo na lang yan ang gugupit sa ating sarili. O di ba? O pantay na yung ating side to side guys. O baba na lang ang titirahin natin. So ayan, in-adjust na natin guys sa zero. Ayun, binira na natin yung ilalim. So ayan na guys yung ating finalize sa ating pagtira sa ilalim para sa ating 0-0 na gupit sa pinakailalim niya. So ayan, ganun lang guys kasimple yung ating pagtira sa ating gilid. So ayan o, tingnan nyo. Diba? Sagad na sagad na yan guys. So ang kabila naman ang titirahin natin. So ito, bibirahin naman natin yung kabila para magparehas na dun sa kabila. Ayan guys, tingnan nyo. Ang bilis lang, di ba? Oh, wala na. So parehas na. 0-0 na yung dun sa kabila at saka dito, 0-0 na rin. So mamaya guys, ayusin lang natin yung taas niyan. Pag naligo na tayo, titirahin natin yung taas. Gunting na lang yan na sarili guys, yung kamay-kamay na lang na gunting. So ayan, 'di ba? Okay na yung kanyang side to side. So ngayon, dito naman sa likod tayo focus. Gagamit na tayo ng salamin para tirahin natin yung likod. Kasi yung side to side, okay na. So ayan na guys. Ayan mga ka-59, basic na basic lang yung ating gupit. Nakaiwas tayo dun sa 80 hanggang 100 na bayad sa barbershop. Tinira ko na yung likod din, oh. Diba? Gumamit lang ako ng salamin para sa likod. So ayan, nakuha ko naman yung para sa likod. Kumbaga pantay naman din, oh. Diba? Simple lang. Nakasave na tayo para sa ating pambayad sa barbershop guys na 100 to 80 pesos depende sa barbershop. So ito na nga guys yung ating pinaka-finish. So ayan na, binawasan ko na niyan guys yung taas. Kumbaga kanina medyo makapal yan yung mga gilid-gilid, pero ngayon saktuhan na. Oh, binawasan ko na yung mga gilid-gilid niyan guys, yung mga dulo-dulo ng buhok na mahahaba, binawasan ko na. So para dyan sa mga 59 na nagtitipid gaya ko, so gayahin nyo na itong aking style guys. Madali lang gawin, basta tiwala lang sa sarili, magagawa nyo rin to.
Oh my God! Wow!